Sa isang compound, isang social worker na nagngangalang Parker ang dumating sa isang gusali at agad na pumunta sa isang kwarto upang tingnan ang kalagayan ng isang bata na nagngangalang Tommy. Sinabi ni Tommy na hindi pa siya kumakain buong araw dahil mahigit isang araw ng tulog ang kanyang mga magulang. Ipinangako ni Parker kay Tommy na titingnan niya sila, at doon natuklasan niya na ang mga magulang ni Tommy ay sabog, at ang ina ay namatay na dahil dito. Agad na tinawagan ni Parker ang nine one one at nanatili upang matiyak na maaayos ang lahat. Pagbalik niya sa kanyang sasakyan, natuklasan niya na may nagnakaw ng stereo ng kanyang kotse. Nakita niya ang mga ito at hinabol, ngunit nabigo siyang maabutan sila. Dahil dito, pumunta siya sa isang bar na pagmamay-ari ng kaibigan niyang si Gary, kung saan naglaro sila ng chess na may pusta. Nanalo si Parker at humiling si Gary ng mas mataas na pusta. Itinaya ni Parker ang kanyang kotse at humingi kay Gary ng libreng alak habang buhay sa kanyang bar kung siya ang manalo, at pumayag si Gary. Pagdating sa bahay, ibinunyag ni Parker na nanalo siya sa laro, ngunit hindi ito nakapagpasaya sa kanya dahil nabubuhay siyang mag-isa, walang asawa o mga anak. Kinabukasan, nakatanggap siya ng tawag mula sa isa sa kanyang mga benepisyaryo, si Ashley, dahil ang kanyang ina, si Dahlia, ay hindi pa umuuwi mula sa trabaho at kailangan niyang pumasok sa paaralan. At ipinangako ni Parker na ihahatid niya siya. Pagdating ni Parker, parang sanay na si Ashley, at inutusan siya ni Parker na tiyaking dala niya ang lahat ng kailangan niya, pati ang kanyang pagkain. Habang tinititigan niya ang isa sa mga lapis, naaalala ni Parker ang kanyang sariling pagkabata, kung saan nag-aaway ang kanyang mga magulang. Nang malapit na silang umalis, dumating si Dahlia at kinausap siya ni Parker tungkol dito. Ipinaalala sa kanya na mawawala sa kanya si Ashley kapag nalaman ng ahensya ang kanyang gawain, at ipinangako ni Dahlia na hindi na ito maulit. Inihatid ni Parker si Ashley sa paaralan at napansin niya ang sirang bintana at nawawalang stereo ng kotse, ngunit tiniyak ni Parker na wala siyang dapat ipag-alala. Maya-maya, dumating si Parker sa kanyang opisina at habang binabasa niya ang ilan sa mga file ng mga benepisyaryo, ginulo siya ng isa sa kanyang mga kasama sa opisina, si Stu, na nagbitaw ng mga negatibong komento tungkol sa kanilang mga benepisyaryo. Nairita dito si Parker, ngunit pinigilan niya ang sarili na makipagtalo sa kanya. Samantala, ang ama ni Ashley na si Mike ay lumaya mula sa bilangguan at sinalubong ng kanyang kaibigan na si Louis sa labas, na nagpaalam sa kanya na naghihintay sa kanya ang kanilang amo. Dumating sila sa isang bar at nakaharap si Duke, ang amo, na nag-utos sa kanila na magnakaw ng isang package mula sa isang gang at itinalaga si Mike na mamahala sa trabaho. Nang maglaon ng gabing iyon, huminto si Parker sa labas ng bahay ng isang matandang lalaki na ipinahayag na ang kanyang ama, si Marcus. Sandali niya itong tinitigan, naalala kung paano hindi naging mabuting ama sa kanya si Marcus noong bata pa siya. Pagkatapos ay huminto siya sa isang convenience store at inabangan ang mga lalaking nagnakaw ng kanyang stereo. Tinutukan niya sila ng baril at pinilit silang bayaran ang stereo at bintana ng kotse, at napilitan ang mga lalaki na bayaran siya. Pagkatapos ay bumalik siya sa bahay ni Dahlia upang tingnan kung nakauwi na si Ashley, Ngunit nagulat siya nang makitang nakalaya na si Mike sa kulungan. Inaanyayahan siya ni Mike sa loob, at habang nag-uusap sila, sinabi ni Mike na malaya na siya at kaya na niyang alagaan ang kanyang pamilya. Iginiit kay Parker na lumayo sa kanyang asawa. Nadagdagan ang tensyon nang dumating si Ashley suot ang kanyang bagong damit at ipinakita ito kay Parker, kung saan pinagbintangan ni Mike si Parker na may ginagawa sa anak. Bago pa lumala ang tensyon ay umalis si Parker. Nang hating gabi, si Mike, Louis at ang isa pa ay nagsimula sa kanilang trabaho at pumasok sa gusali upang nakawin ang package mula sa mga gang, at matagumpay nilang nagawa ito sa loob ng ilang segundo. Ngunit ang isa ay nabaril habang papalabas sila ng gusali. Nakipagkita si Mike kay Duke, kung saan ibinunyag niya na itinago niya ang package sa ibang lugar. Pagkatapos ay gumawa siya ng deal na hahayaan siya ni Duke na umalis sa kanyang grupo pagkatapos maihatid ang package, at pumayag si Duke. Nang sumunod na gabi, dumating si Detective King sa bar ni Duke upang tanungin siya tungkol sa pagnanakaw at pagkamatay ng isa sa kanyang mga tauhan, ngunit itinanggi ni Duke ang lahat ng kanyang mga paratang. Dito ay binalaan siya ni King na gagawin niya lahat para malaman ang totoo. Kinabukasan, bumisita si Parker sa isang foster home para tingnan si Tommy. Pagdating niya, nadatnan niya si Tommy na nakikipagsuntukan sa isa pang bata at agad siyang kinuha. Sa loob, ipinahayag ni Parker na siya ay tumira sa parehong foster home noong siya ay kaedad ni Tommy, at ipinangako niya sa kanya na magiging ayos ang lahat. Pumasok si Parker sa kanyang trabaho, at muli siyang ginulo ni Stu. Sa pagkakataong ito ay nagkomento tungkol kay Dahlia at Ashley, at ng pagbabayo niya dito kung siya ang kanyang social worker. At hindi napigilan ni Parker ang sarili at sinuntok si Stu sa bunganga. Dahil dito, ipinatawag si Parker ng kanyang bisor na si Sharon, at pinaalam sa kanya na siya ay tinanggal sa kanyang trabaho dahil sa kanyang ginawa. Nagsusumamo si Parker, ngunit sinabi sa kanya ni Sharon na wala na siyang magagawa dahil sumunod lang siya sa utos ng mga nakatataas. Noong gabing iyon, hinarap ni Parker si Marcus tungkol sa kanyang pagkabata, kabilang ang pagkamatay ng kanyang ina, pag-alis ni Marcus patungong France, at pag-iwan sa kanya sa isang foster home. Humingi ng paumanhin si Marcus, ipinaliwanag na ang kanyang pag-aasal noon ay resulta ng trauma na naranasan niya noong Vietnam War, kung saan siya sumabak. Sinabi ni Marcus na nang gumaling siya mula dito ay sinubukan niyang makipag-ugnayan muli kay Parker. Ngunit huli na ang lahat dahil malaki na si Parker at naniniwala siyang maayos ang kanyang buhay, kaya hindi na siya na nagpakita. Pumunta si Parker sa bar ni Gary para i-claim ang kanyang libreng alak, at habang umiinom sila, dumating ang isang babaeng nagngangalang Cory at nakipagkaibigan kay Parker. Hinahangaan ang kanyang trabaho bilang isang social worker at tinukoy siya bilang pangkaraniwang Robin Hood ng bayan. Di nagtagal, pinuntahan ni Parker si Dahlia sa kanyang trabaho sa isang kasino kung saan isa siyang dealer at kinumpronta siya tungkol sa kapakanan nila ni Ashley kasama si Mike.
Tiniyak sa kanya ni Dahlia na maayos ang kanilang kalagayan at sinabi sa kanya na tinawagan siya ni Sharon tungkol sa kanyang pagkasesante, na ipinaalam sa kanya na hindi na siya ang kanilang social worker, kundi si Stu, at sinabihan siya ni Dahlia na layuan sila mula ngayon. Naniniwala si Parker na hindi ligtas sina Dahlia at Ashley mula kay Mike at magdadala ito ng kapahamakan sa kanila, gaya ng ginawa niya noon. Kaya, nagpasya si Parker na subaybayan sila sa araw. Doon, napansin niyang nagtatalo sina Mike at Dahlia, kung saan sinasaktan ni Mike si Dahlia dahil nagseselos sa ilang katrabaho at kay Parker. Habang nangyayari ito, dumating si King sa bahay ni Mike upang tanungin siya tungkol sa kanyang kinaroroonan sa panahon ng pagnanakaw. Gayunpaman, tumanggi si Mike na makipagtulungan at itinanggi ang lahat ng mga akusasyon. Gayunpaman, tinitiyak sa kanya ni King na makakahanap siya ng patunay ng kanyang pagkakasangkot sa kahit anong paraan at pagsisisihan niya ito. Sa pag-aakalang malapit ng salakayin ng pulisya ang kanyang bahay, itinago ni Mike ang package sa backpack ni Ashley at sinabi sa kanya na ito ay isang lihim na regalo para kay Dahlia. At ipinasumpa si Ashley na hindi niya sasabihin sa sinuman ang tungkol dito. Nang masiguro niyang dadalhin ni Ashley ang backpack, tinext niya si Louis na kunin ito. Maya-maya, umalis si Mike at habang nagmamaneho siya, pinahinto siya ng pulisya sa kalsada upang hanapin sa kanyang sasakyan ang ninakaw na package. Ngunit hindi nila ito mahanap at napilitan ang mga pulis na palayain si Mike. Samantala, pagkatapos ihatid ni Dahlia si Ashley sa paaralan, pinahinto din siya ng mga pulis sa kalsada, ngunit nagawa niyang tawagan si Parker tungkol dito. Pinusasa ng pulis si Dahlia at hinalughog ang kanyang sasakyan para sa package nang dumating si Parker at ipinakilala ang kanyang sarili bilang kanyang social worker. Wala rin mahanap ang pulis sa sasakyan ni Dahlia, kaya pinakawalan nila siya. Nag-alala si Dahlia kay Ashley at nagpasyang sunduin siya muli at nag-alok si Parker na ihatid siya sa paaralan. Nang sinundo nila si Ashley, napansin sila ni Louise na naghihintay ng recess para nakawin ang kanyang backpack. Nang makita na sila ay aalis, naghanda silang sumunod, ngunit naharangan sila ng bus at nakalayo sila Parker. Tinawagan ni Louise si Mike at ipinaalam sa kanya ang tungkol dito, kaya agad na tinawagan ni Mike si Dahlia upang tanungin kung nasaan sila, ngunit tumanggi si Dahlia na sabihin sa kanya. Napagtanto niyang sangkot na naman siya sa mga iligal na gawain at ayaw na niyang madamay pa sila ni Ashley. Inihayag ni Parker na siya ay tinanggal sa kanyang trabaho, ngunit maaari pa rin niyang piliin na gawin ang trabaho at nangakong tutulungan sila. Sa kasamaang palad, natagpuan sila ni Louise sa kainan at sinubukang nakawin ang backpack, ngunit pinatumba siya nina Parker at Dahlia at nagsimulang tumakbo palayo kay Louise at sa kanyang mga tauhan na humahabol sa kanila sa kanilang sasakyan. Tumakbo ang tatlo sa istasyon ng tren at tumakas mula kay Louise at sa kanyang mga kasama. Gayunpaman, nakipagkita si Louise kay Mike at ipinahayag na tinatrak niya sila gamit ang cellphone ni Ashley. Sa kabutihan ay naubusan ng baterya ang cellphone ni Ashley, dahilan para hindi sila matrak ni Mike. Nag-alok sa kanila si Parker ng isang ligtas na lugar pansamantala at pumayag si Dahlia. Dumating sila sa bahay ni Marcos, kung saan sila ay tinanggap niya ng maayos.
Inihayag ni Parker na siya lamang ang makakatulong sa kanila dahil hindi ligtas pumunta sa pulisya, at inalok sila ni Marcus na manatili hanggat gusto nila. Naligo si Parker at habang nag-uusap sina Dahlia at Marcus, nakatulog naman si Ashley. Kinumutan siya ni Dahlia at doon natuklasan niya ang package sa backpack. Agad na napagtanto ni Marcus kung ano ito at kinumpronta si Parker tungkol dito, na walang alam tungkol sa package sa backpack ni Ashley. Sinabi nila ang lahat kay Marcus at pinayuhan niya silang ibalik ito kay Mike upang maiwasan ang karagdagang gulo. Kinagabihan, habang natutulog sila, bumaba si Ashley para buksan ang kanyang full-charged na cellphone nang hindi alam na tinatrack ito ni Mike. Nagising din sina Parker at Marcus, at habang nag-uusap sila, sinabi ni Marcus sa kanya na ipinagmamalaki niya ito dahil tinutulungan niya ang mga tao, lalo na ang mga taong higit na nangangailangan, tulad ni na Ashley at Dahlia. Sinabi sa kanya ni Marcus na gusto niya ng bagong buhay sa France, ngunit hindi ito matagumpay kaya bumalik siya. Sinabi sa kanya ni Parker na ginusto niya ng sariling pamilya at nagpakasal sa isang babae, ngunit nabigo silang magkaroon ng anak at iniwan siya nito. At naisip na pareho sila ng kapalaran ng ama. Nang biglang lumusob si Louise, Mike at ang iba pa sa pintuan, at napilitan si Parker na labanan sila, habang sina Ashley, Marcus at Dahlia ay tumakbo sa kusina upang lumabas sa likod ng bahay. Sumunod si Parker at nagawang makabaril ng isa, pagkatapos ay dinala niya ang package, ngunit siya ay nabaril. Pinatumba ni Parker ang isa pa at sinagasaan si Louise ng kotse, ngunit binaril ni Mike si Parker. Nakuha muli ni Mike ang package, at sa tingin na malapit nang mamatay si Mike, kaya iniwan niya siya. Bumalik si Mike sa loob ng bahay at hinarap si Marcus na tumatawag ng pulis, ngunit sumulpot si Dahlia mula sa kanyang pinagtataguan at nilabanan si Mike, ngunit mabilis na natalo ni Mike. Sa kabutihang palad, dumating si Parker at nakipambuno kay Mike na nagbigay ng pagkakataon kay Dahlia na kunin ang baril at barilin si Mike hanggang sa mamatay. Agad na nilapitan ni na Dahlia at Ashley si Parker, ngunit sa dami ng tama ng bala ni Parker, ay nagdulot ng pagkawala ng maraming dugo, at pagkatapos magbalik tanaw sa kanyang buhay saglit, siya ay namatay sa kalaunan. Samantala, sa bar ni Duque, dumating naman ang isang hitman at mabilis na itinumba si Duque, at lumalabas na ito pala ay utos ni King na pinapakitang nagtatrabaho para sa kartel na tunay na mayari ng package. Kasabay nito, si Gary kasama si Corey at iba pang mga kaibigan sa bar ay nagluluksa sa pagkamatay ni Parker. Sa kalaunan sa simbahan, ipinagdiwang at pinuri nila ang buhay ni Parker na inalay para sa kapakanan ng iba, at tiniyak ng isang preacher na papunta na ngayon si Parker sa tunay na tahanan na inaasam nating lahat sa kaharian ng Diyos sa langit. Kung nagustuhan mo ang aking recap, paki-like naman ng video at subscribe ka na rin. Kung may tanong o suggestions ka, ay mag-iwan ka lang ng comment. Maraming salamat!